Mainit na pinag-uusapan ngayon ng mga netizen ang paghahanap ni Marian Rivera sa isang lalaki na may kaugnayan sa isang kaso ng pambubuli. Viral na ngayon sa social media ang post ng Kapuso Primetime Queen na may hinahunting na individual at nagpapatulong pa sa kanyang followers para mahanap ito. Mababasa sa post ng misis ni Dingdong Dantes, "Good morning everyone. If you know this guy, please get in touch with me or just D M me. Thanks." Isang follower ng actress ang nagtanong kung bakit niya pinahahanap ang naturang lalaki. Ang tanging sagot ni Marian at bullying. Nagulat naman ang mga netizens sa panawagan ni Marian dahil ito raw yata ang unang pagkakataon na nagpost ang Kapuso star sa social media ah, na humihingi ng tulong para hanapin ang isang personalidad. Ilang netizens naman ang nagtanong kay Marian kung ano talaga ang nangyari dahil wala nga itong ibinigay na anumang detalye hinggil sa kanyang panawagan. Hindi rin niya nasabi kung sino ang nabiktima ng guy. Komento naman ng isang follower ni Marian, "Tigilan niyo nakakatanong ng bakit, kaya nga ginagawang pribado ang pakikipag-usap sa totoong tao na may impormasyon. Kung ano man yan at kung kilala niyo man, i-P M niyo na lang si Missus Dantes." Nagpasalamat naman si Marian sa mga nangakong tutulungan siyang huntingin ang naturang lalaki. Iba-iba ang naging reaksyon ng netizens sa post ni Marian Rivera. Marito ang ilan sa mga mababasan sa social media. Sana nilinaw kung ano talaga ang issue, baka maback to you pa siya ng lalaking ipinost niya ang picture. Baka ang ending siya pa ang kasuhan, ayan mahuli sana at nang makulong sa banyo at ratratin ng bungangera. Napakabait ni Marian. Marami rin siyang foundation na tinutulungan. Sana ikaw rin ay tumulong, hindi lang puro chismis, bullying is bullying is bullying. Pero ang ginawa ni Marian Rivera is also a form of bullying. She should have asked our authorities to help her find this person and file the appropriate complaints. Marian is a generous woman doing many charitable acts. Isa sa pinakamataas at honest sa tax payments ang mag-asawang Dantes. Wow, bullying sa kanya pa talaga galing. Lahat ng tao pwedeng mambully at pwede ring mabully at one point sa mga buhay natin. I believe matagal ng maling misconception kay Marian. People often think she's mataray because of her strong features and mestiza look. She may have that matapang na face aura at palaban na babae vibe, but I can really see she's a good person inside. Yung pag-support niya kay Pinoy dati. Tapos ang ganda-ganda pa? Di kaya mag-backfire sa kanya yan for sharing the guy's photo? Samantala sa mga oras na ito ay dinelete na ni Marian ang naturang post.